Giinspeksyon sa Cebu City Police Office ang mga baligyaanan ug mga pabuto sa South Road Properties kun SRP dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mibahad ang CCPO nga taralon sa hukmanan ang mga masakpan nga malambigit sa indiscriminate firing. Sayran nato detalye sa report ni Alan Domingo.
Gipangunahan sa direktor sa Cebu City Police Office, Colonel Antonieto Cañete, ang pag-inspeksyon sa mga baligyaanan ug pabuto sa South Road Properties kun SRP, ang nagbinugtong nga gidesignate sa LGU nga firecracker display area sa Dakbayan. Kauban nila ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection diin gitagsa-tagsa nila sa pagsusi ang 16 ka mga stalls. Apil sa gitan-aw nila ang mga gidagkuon sa mga pabuto diin kadto lang gitugutan nga gipabaligya sa dapit. Ang mga safety measures nga gihimo sa mga negosyante, apil na ang mga pagpaong ugaling adunay mosilaob nga kayo sa dapit. Hinuon, nasuta sa mga otoridad nga compliant o mituman sa lagda ang mga mamaligyaay og pabuto.
In fact, yung mga documents ay inspected, will process, approved, may mga permit naman sila, compliant sila sa regulations na to sa local government unit and the national.
Mipahimangno usab si Colonel Cañete sa mga tao nga ipatuman nila ang executive order sa mayor nga didto lang sa mga firecracker zone sa matag barangay mamahimong magkapabuto sa napalit nila mga firecrackers. Kadto masakpan nga mulapas, dakpon og pasakaan og kaso.
We also do the monitoring. Compliant naman and nasa batas naman po yun na each barangay should establish firecracker zone area na doon lang pwede magpaputok yung mga tao.
Tinguha sa kapulisan nga way mahitabong disgrasya apil na sa mga stray bullet case, busa awhag nila sa tanan nga mga gun holder nga dili magpabuto nga makaamong sa kinabuhi sa mga tao. Giklaro sa CCPO official nga wa sila'y natala nga madagkong problema sa nakalabayng Pasko, apan padayon ang ilahang tinguha nga mamintinar kini sa pagsugat sa bag-ong tuig.
Public safety importante kini, is paramount at all times, then visibility, no? Pakita gyud sila nga naa sila sa area nagbantay o alisto nga bantayan ang kaning mga possible nga mga perpetrator sa to commit crimes, no, nga mga individuals.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.